Nandito tayo sa San Rafael. Pupuntahan natin yung isang breeder ng mga ornamental fish. Yan o. O, dumaan muna tayo dito sa kanilang chapel. O, San Rafael. Dito lang yan sa Rodriguez Rizal. O, napadaan lang tayo dito para ayan, ipakita po sa ating video. Video, talagang dami oh. Ano mga isda to?
Plati, halo-halo na yan.
Halo-halo to eh oh.
Mm.
Ang ganda talaga ng ano pagka makaset up oh. Na puno ng halaman.
Mm.
Iba talaga yung ano, maraming halaman. Meron ako doon, nakaset up ako, angel fish, puno ng halaman. Wala na dadali.
Oh, angel fish?
Oh, angel fish.
Breed mo yun.
Ano pala, pinalalaki ko pa lang.
Mm.
Sabi ko nga, ang pinagkaiba siguro yung halaman.
Oh, malaking bagay yan sa ano.
Malaking bagay, hindi ano, parang ano, napipilter yung ano ng tubig sa ulan.
Oo. Dahil makikita mo iba yung linaw pag maraming halaman eh.
Oo.
Talagang clear na clear.
Ano binibreed mo ngayon?
Ano, balloon molly.
Yung ano mo, ang tawag nun? HBB mo.
HB Blue, ano eh, ito, nakasalang din.
Nga, tingnan natin yan. Nak, baka mag-ano yung mga aso ha. Alalay ka lang ha. Ang ganda no. Ito, anong sukat nito?
Ano yan? 18 by 18. Tube tank.
Planted siya no.
Hmm.
Ito, ang ganda nitong ano mo oh.
Ayan, nakasalang ko HB Blue ngayon.
Anong, ano to? Flower horn?
Ano yan? PRD, strain yan.
Itong ganda, pati mukha no.
Hmm.
Talagang full mass no.
Oh, full mass nga yan. Ano lang yan, binigay lang yan.
No?
Oo, ni Charles. Binigay niya lang yan.
Ang ganda oh, pati nakakita rin ako ng mukha talagang sarado yung dito niya no. Di ba?
Hmm. So, ayan, binigay niya sabi, humirit ako sa kanya.
Open yung dito, wala.
Sabi ko, baka may maganda kang pride dyan ng FH. Parbor naman ako isa.
Ang ganda oh.
Naging masyadong galante si Charles nung binigay niya sa akin yan. Ang ganda eh.
Ang ganda oh. Ano pa to, bata pa?
Bata pa yan siguro, ano sa akin yan, 2 months.
Pag napalaki mo tong ganda lalo nito.
Ganda, nakakita rin ako ng talagang pool. Ito, sinet up mo na yung ano mo. Eh, yan pa rin ba yung HBB mo?
Yan pa rin yun.
Hindi ko na pa anak yun.
Yung galing sa akin.
Bumili ako, ibabangga ko sana. Kutya, namatay naman sila.
Na ano yan, tol, na peste rin yan eh.
Oh?
Yung batch na yan, pre, nasa 200 to 300 pieces yan.
Ano yung PKBM ba yan?
PKBM.
Ganda talaga ng may ano. Malaman talaga ang ano. Setup. Punta, may hipon ka pa rin ha.
Lino ng cellphone mo, grabe ba?
Ha? Ito ang mga to. Ano to?
Ayan yung mga bagong ano.
Eh, ba't tila may sumusundot na ano, puro babae?
Oo, oh, yun, inaano ko yun, kinokross ko sa PKBM.
Ano to, Choco? Eh di, ano kaya magiging kulay niyan?
Eh, ewan ko lang din.
Ito, ano to?
Ayan, cheetah yan. Kakarating lang yan kahapon.
Magkano kuha mo?
Magkano benta ni Ricky Diaz, tila 31 lang.
Ricky Diaz. Tiga rito lang din sa atin yan, Montalban.
Yun, dumadayo kasi ng Bulacan yata yun, o Laguna.
Nakakakuha siya.
Oo. Tapos naghahanap lang siya ng sasabay.
Maganda. Fry HBB.
Ngayon nga, meron akong gustong isip ngayon. Galing din ng Davao.
Oh.
Oh, Mindanao din manggagaling. Gold Dust. Kaso wala.
Gold Dust. Oh, mahal ah.
Oo, mahal nga rin, ano.
Magkano ano mo?
Pero mas, ang laki ng mura. Eh, yung trio dito sa atin, 1,000.
Oo.
Pag doon ko kukunin yung trio na yun, 10 piece, ay yung 1,000 na yun, parang 100 each lang lalabas.
Oh?
Kaya bahala ko, doon na lang ako.
Hindi, marami ka makukuha.
Ano mga isda mo ngayon doon?
Angel fish, tapos yung natitira sa aking FC Swordtail ng galing Davao.
Ah, may FC Swordtail ka? Firecracker?
Oh, Firecracker. Yun ang pinararami ko ngayon. Tapos yung kuha ko swordtail. Tsaka yung swordtail natin pula, yun lang. Tapos angel fish. Tapos yung ano, RDSS.
Ah, RDSS. Maganda rin yun, RDSS.
Oh, tsaka P-Dirt, yun lang. Anong fry to?
Ayan, pare na lang sangkis yan.
Sunkist, Sunkist.
Tsaka, andun yung breeder ko.
Oh.
Sa may cube tank.
Maganda rin pala choco nun.
Ayan yung second batch eh.
Asan?
Ayan, second batch na yan. Ayan yung first batch sa kabila.
Ito? Oo nga, no. Parang ikaw, lagi ka talaga may halaman, no? Sa halaman ka parang nabubuhay mo yung isda, eh.
Oo.
Anong ano halaman to?
Yan, Amazon Sword yan.
Ah, ito ba yung Amazon?
Oo, ito yung ano niya, malaki niya. Yun, yung nandun sa Reptab. Yan yung malaki niyan eh.
Baka meron din ako niyan. Kasi hindi ko kilala yung mga halaman, eh. Ito, ang ganda na.
Ayan yun eh. Ito oh.
Ito, ang ganda na. Hindi buti hindi tumatalon itong mga isdang to. Ay.
Oo, tinuruan ko yan. Yan na sila.
Ha? Tinuro ko. <laughs> Okay, tatalon.
Isa, talaga, ayan oh, ganyan. Talagang ano na yan.
Oo nga po, eh.
Punong-puno na yan.
Eh, salamin naman yan, di mo naman malalagyan ng overflow.
Asa yung Amazon dito?
Ito, yung ito, tol, yan.
Baka,
Yan yung Amazon.
hindi kaya yun. Ganito yung akin. Nasa angel fish ko.
Amazon soil.
Oh, parang ganito nga yata yun.
Pag namulaklak na yan, yung mga bulaklak niya magiging ganun. Ayun na yung pinaka-itatanim mo.
Bibini.
Oo, yun ay binihi mo nun.
Ang ganda ng isda mo talaga pag sa ano. Nakaset up, oh.
Ang ganda niyan. Pag nung nakaraan, ilang ganito ina-out ko. Nasa 300 pieces.
Halo-halo yan.
Assorted na yan.
Molly, plati.
Molly Platy.
Ano yung parang may, ito, ano to? Plati ba yun? Ay, may kulay sa ibabaw.
Oh, yan. Platy yan. Blue Moon.
Blue Moon.
Blue Moon Platy. Platy. May FC dyan eh. Ayun oh, kita mo?
Ito pula? Oh, nakita ko.
Oo, oh, may FC dyan.
Yung malaki? Malaki?
Dati ang dami ko niyan.
Ay, malaki yun.
Hindi. Ano talaga, firecracker.
Ay, ito.
Ayun oh, ayun oh. Ayun oh.
Ay, oo nga.
FC Swordtail yan. Ang dami ko niyan dati.
Oo. Female.
Male yan, yung isang yan.
Ah, male.
Ang dami ko niyan dati. Kung ano na mga lumabas dyan, yung ano ko dyan, yung Mickey Mouse Platy ko dyan, ewan ko kung ano itsura eh.
Ang dami, ano? <laughs> Oh, napabayaan mo na yata itong ano mo.
May cross na rin yata ng gapi yan. Hindi yan, tinapon ko yung tubig. Para yung halaman maging immerse.
Nangitim.
Para lumago na. Kasi nangitim yung ano, halaman eh.
Ano yan eh, sa lupa. Nagkaganyan din yung akin.
Sa lupa ano.
Oo.
Ayun nga siguro.
Nagkaganyan din akin. Tuwan-tuwa ako. Ganyan na. Laguna, oh. Mga ilang buwan. Ba't nangingitim? Yung pala yung sa lupa.
Ako sa lupa pala.
Sa lupa yan. Swerte mo pag nabuhay pa yan.
Kaya ano ko nga, yan.
Ito, anong plants to?
Ayan, ano yan, lotus.
Namumulaklak din yan, di ba?
Oo. Ano yan, si Carlo Kubo. Sa kanya yan.
Oo.
Ginalaw ng mga bata, nakita ng mga bata, marami siyang isda. Inilabas yan. Ang lalaki na ng dahon yan. Ganyan kalalaki dahon yan eh.
Oo.
Inilabas sa tab. Hinuli yung mga isda. Nay, nakalimutan na ibalik.
Patay.
Namatay. Wala na yan.
<laughs>
Ngayon, nakitaan niya, may maliit pa na usbong. Tila ganito lang ang usbong.
Oo.
Yan, tila ganyan lang, may usbong pa.
Oo.
Sabi niya, Nox, dali natin dyan sa inyo yung ano, para marawan. Lotus yan, dinala namin yan. Naging nabuhay ulit, naka-recover.
Ah, nabuhay. Ano ba itsura ng polar na to?
White polar yan eh. Parang blue polar lang din siya.
Kulay puti lang.
Oo, tanggalin mo lang yung ano niya.
Ang kulay. Ay, maahon siya, oh. Masarap din mag-crayfish eh.
Oo.
A few moments later.
Assassin. Ayan, ganda nga, oh.
Ang ganda niyan.
Lumalaki pa ba to?
Hindi, ganyan na yung max na yan.
Anong size nito? Kung ano?
Siguro yan, half inch. Wala pa yata.
Half inch. Ang Ano?
Ayun, ayun pa oh, ang liit, sobra oh. Ayun, kung makikita, ayun, makikita yan. Ayun, ang liit, oh, di ba?
Oo nga, ano.
Napakaliit, ang cute eh.
Tapos na sa itlog?
Ayan, yan, yung parang asin na yan.
Ay, sa ibabaw na to.
Ayun, ayun, oo.
Ba't parang kukunti lang, no?
Oh, ayun. Yung itlog.
Oo.
Ang dami niya, ayun po.
Hindi, ibig sabihin.
Ay, hindi siya yung kumpul-kumpul.
Oo, hindi kagaya ng ibang suso na ang haba.
Dikit-dikit.
Oo.
Oh, hindi, sa kanya hindi. Isa-isa lang siya.
Alam mo yung suso na ano, yun, ang tawag doon yung sinasabi mo kanina, yung kinakain nila.
Pan snail o ramshorn?
Parang pabilog na ano.
Oh, yun, ramshorn.
Oh, ngayon, pag yun yung nag-itlog doon sa gapi grass, ang haba, ang dami.
Oo nga, ang dami.
Na.
Ah, ano nga yun, yung parang may gelatin.
Oo.
Ano yun? Pan snail yun.
Pan snail.
Ang dami nun.
Ito, ano lang, ayun po.
Oo, isa-isa. Kaya hindi mo tatanggal sa ano yan. Pag, yan, sa pagkakadikit.
Ayun, tama ba yun? Ayun, yun pa yun. Ah, hindi siya yan.
Yan, ganyan. Ganyan siya.
Ang galing pala ng itlog na to, ano. Hindi siya mahaba, ano. Hindi kagaya ng iba. Ah, ano to, Blue Dream?
Parang itlog ng ano, Blue Dream, oo. Tuwan-tuwa nga ako, dumami ang assassin na yan eh.
Oo.
Ayun, ang dami naman, sobra.
Hindi, tsaka maganda siya tignan. Tingnan mo. Oh. Hindi kagaya nung mga parang napepeste na yung aquarium mo eh.
Tapos ang sagwa pa tignan.
Ang sagwa, tignan na.
Nakakadiri, no? Parang kikilabutan ka pag sobrang dami.
<laughs> Ang dami. Eh, sabi ko, nako po. Iba talaga setup taga maraming halaman. Ang laki no.
Ito, isa-set up ko rin to eh.
Ayun ba yung nakapost? Ang lalaki ng PKBM, no?
Oo.
Ayun, anak na yung isang yon.
Hindi. Million. Matanda na yan. Ewan kung bakit ang liit.
Ang liit ah. Ito puro female.
Puro female na yan. Lima. Lima ba? Anim?
Eh, paano mapaparami? Eh,
Hindi. Kargado na lahat yan. Tinanggal. Ito yung male niyan talaga.
ah,
Ginamit ko lang sa choco para masundutan.
ano kaya kalalabasan niya, ano?
Ngayon nga, coming soon. Malalaman natin.
Pero may choco kang ano, na i-breed mo na to.
Male. Oh, ayan. Ito. Puro choco rin yan. Merong mga male yan.
Oh, ang ganda ng PKBM, no? Kakaiba talaga siya sa ano. Pero grabe, mahal kasi.
Ang mahal nga lang talaga ng PKBM.
<laughs> Hindi ko na umawi. Ayun, ayoko yan. Hindi ko nga nabuhay yung ibang balon molly ko eh, pero ang lalaki pala nila, no?
Lalo na nung una.
Ang lalaki, oh.
Unang umano yung PKBM, bumili ako 2-4 from Laguna.
Oh, mahal nga.
3 lang yun.
Ang bilog, ah, oh.
Kaso umilap yung mga yan, na, hindi na sanay ng ano, eh, yung lalapitan agad pag may ganyan.
Hindi talagang iba siya kaysa doon sa mga balon molly, ano. Ito ang lalaki. Oh.
Quality nga yan. Tsaka pulma sa mga
Quality, oh, quality to. Ang laki, oh. Oh.
Itong ina nagpapakita sa vlog mo ah. Sa akin, ayaw magpa-video ng mga yan.
Oo. No?
Nagtatago sa akin yan.
Iba forma, ang ganda oh. Pag ito naparami mo, ang ganda nito.
Oo nga, sabi ko, mag-drop man lang kayo kahit papaano. Tiyaga lang, eh sa akin naman ngayon, kahit magkainipan kami.
Huwag mo seryosohin, tapos quality yung tubig, kagaya niya, may halaman.
Mm.
Mabubuhay ito eh. Ano, pagka siniseryoso, parang ano eh.
Mm.
Yung sa akin, hayaan ko na yun.
<laughs>
Marami kayang breed na alaga ro. Kaya lang, sabi ko kung ano na lang matira, doon na ako magpo-focus. Matira na lang.
Oo, ganun.
Yan, tapos sineset up ako ng halaman.
HB Blue nga, kala ko mauubos yan, no?
Oo.
Oh, nasa 300 yun. Ano yun? Apat na nanay ang nag-drop.
Naubos.
Nasa 300 pieces yung fry. Puta, nung lumalaki na, gino-grow out ko na. Tsaka pa namatay.
Dali, no? Ang ganda talaga. Oh.
Ano pa pangalan ko?
PKBA. Ang laki yan. Mahal niya na. Kaya hindi tayo bumili niyan eh. Mahal eh. <laughs>
Pag nakakita ka ng 500 trio niyan, kaya sunggaban mo na agad.
Ah, swerte mo na.
Mm.
Pero ito, nadali mo lang ng mura.
Yan, binigay lang din sa akin ng tropa ko yan. Pasok, paano yung, dati may ganyan na ako, binigay ko rin sa kanya. Eh, naubos na yun sa akin.
Kaya nakadali ka.
Inabutan niya rin ako.
Iba talaga size, oh.
Mm.
Pagka ganyan ng mga ano, size, talagang sasabihin mo, ah, okay ito ah.
Mm.
Wala kang trabaho ngayon.
Wala, walang pasok.
Sunday lang wala.
Mm.